Hello po mga kasenyor. Good day po at kumusta kayo? Sa bidyong ito ay gusto ko lang sanang magbigay ng kaunting payo at mag-share sa mga may gustong sumubok na mag-migrate at humanap ng kanilang kapalaran dito sa Canada. At disclaimer lang po, itong mga sasabihin ko ay ayon lamang sa mga naging karanasan ko sa pag-a-apply at paninirahan dito sa Canada. Bago ako nag-apply dito sa Canada, ay nanggaling na din ako sa Saudi Arabia as a contract worker. Early 80s nang ako ay makarating sa Saudi. Dump truck driver ako noon. At mahirap ang maging OFW ng mga panahon na yon. Natatandaan ko pa, wala kaming communication sa aming mga pamilya noon kung hindi sulat na may kasamang voice tape. Hindi katulad ngayon na meron ng social media. Makakausap at makikita mo sila kahit anong oras mo gustuhin. Kaya nga noong mga panahon na yon ay napakarami ng mga na-homesick at talagang mahirap ang communication noon. Kaya nga nang makatapos ako ng contract ay hindi na ako nag-recontract at namalagi na lang ako sa Pilipinas. Nagtrabaho na lang ako at after 6 years ng pagtatrabaho na wala din namang naipon dahil nga sapat-sapat lang ang sa pagkain ng kinikita ko, ay sinubukan kong mag-apply sa Canada as independent immigrant. At noon naman ay nasa Canada na ang isa kong kapatid at yung mga parents ko. So, <clears throat> nag-apply na nga ako. Sumulat ako sa Canadian Embassy at sinabi ko na interesado akong mag-migrate sa Canada. Noon ay puro mail lang, walang online application. Pero mas mabilis ang pag-apply noon kaysa ngayon.
At mabilis din ang pagsagot ng Canadian Embassy. Halos sa every 3 months ay sumasagot sila by mail. At ang pag-apply noon ay by points, point system. May passing grade sila. Pag hindi ka umabot sa passing grade ay bagsak ka at hindi ka nila papupuntahin sa Canada. Hindi ko na nga lang matandaan kung ano-ano ang kategory na kailangan mong maipasa. Ang mga natatandaan ko lang ay age, klase ng work na alam mo, at kung nakalabas ka na ng bansa or nakapagtrabaho ka na sa ibang bansa. Merong bonus point pagka merong kamag-anak sa Canada ang aplikante. At siyempre, higit sa lahat ay ang health. Kailangan makapasa sa physical examination. <clears throat> Noon ay hindi kailangan ng show money. At mas gusto nila kung may magulang or kapatid ka dito sa Canada na tutulong sa iyo pag sakaling nakarating ka rito. Hindi din sila mahigpit sa mga aplikante at mas madadagdagan ang points mo kung ikaw ay nakalabas na ng Pilipinas. Kasi nga ay by points ang pag-apply noon. Pag blue collar job ang alam mo, ay mas mataas ang puntos. So sa interview naman ay madali lang din ang mga itinatanong nila sa akin. Ang mga itinanong nila sa akin. <clears throat> Ang mga tanong naman ay related sa mga inilagay mo or isinulat mo sa application mo at sa records ng iyong kamag-anak na nasa Canada na. Ang sinabi kong trabaho na alam ko ay heavy duty mechanic at saka pagdadrive ng truck. Sinabi ko din na galing na ako sa Middle East. So noong makapasa na ako sa interview ay tinanong ako ng nag-i-interview kung magkano ang dadalhin kong pera at kung meron daw ba akong ipasusunod na mga ari-arian. Noon pwede pa yon. Ewan ko lang ngayon, hindi ko alam ang kuha na ngayon. Ang sabi ko ay $200 lang ang pera ko at wala akong ipapasunod na pag-aari dahil wala naman akong <laughs> pag-aari sa Pilipinas. So, <clears throat> Mapunta na ako sa mga dala ko nang mag-migrate kami ng Canada. Ang dala ko lang noon ay kaunting pera at kasama ko nga pala noon yung anak ko nung magpunta ka ako rito. Si Mrs. naiwan pa at ang usapan namin ay mag-iipon muna ako ng pamasahe niya. So, ganun nga, ang naging baon ko nga lang dito ay yung kaunti kong dollar na hiniram lang at saka ang pinakamahalaga ay yung determinasyon, lakas at tibay ng loob at tiyaga na malaki ang naitulong sa akin sa pagkakatrabaho ko sa ibang bansa para magkaroon ng mga ganito. <clears throat> Sa pangingibang bansa ay talagang kailangan ng tibay at lakas ng loob. Kasi kung hindi matibay ang loob mo ay madali kang susuko sa hirap. At kung hindi ka naman matyaga ay madali ka ding yung masisiraan ng loob or panghihinaan ng loob. Lalo na kung ang magiging trabaho mo ay hindi katulad ng inaasahan mong trabaho. Doon na nga nangyayari yung mga naho-homesick, lalo na kung may naiwan kang pamilya sa Pilipinas. At ang iisipin mo ay bumalik na lang. At hindi ka nga makatagal dito sa Canada. Dito ay kailangan mo din ng determinasyon. Determinasyon na kailangan madala mo ang iyong mga anak at mabigyan sila ng magandang kinabukasan, yung mga anak at asawa mo. Dahil dito sa Canada, huwag ka lang mamimili ng trabaho ay hindi ka mawawalan ng trabaho. Pero kung ang hahanapin mo ay ang trabahong tulad ng iniwanan mo sa Pilipinas kung ikaw ay isang white collar job or ang naging trabaho mo sa ibang bansa, eh, kung ikaw ay naging OFW, eh, medyo may kahirapang mangyari yon. Kasi nga, talagang mag-uumpisa ka dito sa mababa. Meron din namang masuswerte na maganda agad ang nagiging trabaho nila, pero bihira yon. Isa pa ay ang maging matapang o malakas ang loob na sumubok ng ibang trabaho maliban dun sa alam mong trabaho. Huwag masyadong mataas ang pride. Kung kailangang maging mababa ka sa umpisa, yun ang gawin mo.
Hindi naman lahat ng lahat, pero marami ang nagpupunta sa Canada na limitado lang ang kaalaman at natatakot na sumubok sa ibang trabaho. Kaya nga ang nangyayari ay nagiging frustrated sila at nasisiraan ng loob. Kaya ang gagawin ay babalik na lang sa Pilipinas. Yung iba naman, ayaw magpa-under sa iba at ang tingin nila ay bumababa sila sa kanilang kinalalagyan pagka sila ay under na ng iba. Huwag namang magagalit yung mga tatamaan. Pero sa ating mga Pilipino kasi ay mataas masyado ang pride at may kayabangan at malakas ding mang-discriminate ng ibang lahi or kahit na sa kapwa nila Pilipino. Sa totoo lang, mataas din ang discrimination dito sa Canada. Pero magagawa naman ng paraan yon. Ipakita mo lang at patunayan mo na marami kang alam kaysa kanila. Ganon ang ginawa ko noon. Ako nga eh, hindi naman din, laki din naman sa hirap. Kaya marami kong alam na trabaho. Ika nga eh, kumba, yung jack of all trades, but a master of none. So, itong Canada ay isa sa mga bansa na merong magandang healthcare. Hindi man pinakamaganda. At marami din magagandang privilege ang mga mamamayan. Suportado sila ng gobyerno. Marami din silang mga programang mainam para sa mamamayan. <clears throat> Yun nga lang, medyo mataas ang tax, which is pinakikinabangan naman ng mga mamamayan. Hindi tulad sa atin sa Pilipinas na ang mga taong gobyerno at yun lang mga may kapit sa o kilalang malakas sa taong gobyerno ang nakikinabang. Ano pa ba? Marami pa sana akong gustong i-share sa inyo, kaya lang ay mahaba na nga itong aking video. Ang maipapayo ko lang sa mga gustong sumubok or bagong dating pa lang dito sa Canada, huwag kayong masisiraan ng loob. Kung hindi man ninyo nakuha ang gusto ninyong trabaho ngayon, maging matyaga lang at masikap sa trabaho at bawasan ng kaunti ang pride.
May kasabihan nga tayo na start at the bottom and work your way up. Huwag mahihiya kung mag-umpisa sa mababa. Basta palagi mo lang iisipin na magkakaroon ng magandang kinabukasan ng pamilya mo dito sa Canada. Determinasyon, lakas at tibay ng loob, at tiyaga ang kailangan mong dala-dala dito sa Canada. At huwag na huwag kang mangtatapak or mang-aagrabyado ng iba. Makuha mo lang ang gusto mo. Meron tayong tinatawag na karma at mahirap na pag ikaw ay tinamaan nun. Hanggang dito na lang muna ang aking video mga kasenyor at maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. So hanggang sa susunod na lang ulit tayo kita-kita. Sige po mga kasenyor, bye-bye na lang.